Okay mga ka-idol, ito luto na. Nasugba na natin. Try natin to kumainin. Ayan, no? Okay. Mainit ito mga idol. Aray. Init. Ito, sausawan natin mga idol. Swaki in sinugba. Ayan. Tsaka kinhason. Okay. Try na. Hawakan mo ito. Matanggal. Ano naman kasi mag-video ba? Ba't sa vlog madali nilang tanggalin? Oh, tanggal na mga ka-idol. Ito na. Sausaw na natin. Mm. Mm. Sarap mga ka-idol. Kasi hindi tayo marunong magkuha. Thank you for watching. Tayo magbibideo.